Hi guys! For today's video ay magluluto po ako ng ginataang kamangeg. Yung kamangeg po ay Ilocano term. And sa English po ay white yam or mountain potato. Yung iba pa pong sangkap ay glutinous rice, banana, pinigang coconut, sago, and glutinous rice and sugar. Pinakuluan ko po muna yung pinigang coconut and then nilagay ko po yung kamangeg. Tapos, hintayin munang lumambot yung kamangeg tsaka ilagay yung iba pang sangkap like glutinous rice and sago. Pinakahuli kong nilagay yung banana dahil madali, madali lang siyang maluto and sinunod ko na rin yung sugar. And nung tinikman ko yung lasa na medyo okay na at okay na, yun, hintayin na lang maluto lahat ng sangkap.
Ayan, luto na siya guys.
Tapos, lalagyan ko po ng fresh na gata yung hinain kong ginataang kamangeg para po mas masarap siya at mas malasa. Very creamy.
Ang sarap. Yehey! Yummy! Let's eat!